One, two, three. Oh! Wala, patay siya mga muslari ron na sa mga dampot, ilayuan na dampot. Yo, what is up mga kawander? So, karon mga kawander, akong giunay si Boss Jorky. Luoy kang buwang, kumpiyansa man kayo. Naabot ito sa dagat na nilig, oy. So, karon mga kawander, sultian ko ni sa akong amigo nga si Papa Art daw, nagtudlo daw sa power play ug mga bata, nagtudlo og basketball. Mga kawander, shout out ko sa mga silinga dia, magna cum laude na. Good item kayo. Aray, nang labay ang mama ay shout out ko ha. <laughs> Maglangay pa kay katol na kay kamot sa bunguton. Ato na po itong kabuangan sa park. Dito maglangay pa. Let's go! So karon mga kawander, na ano ta diri sa may gym, na aman diri sa Papa Art nagtudlo daw ko sa power play. Aw diri atong adtuon. Kabaos kita ning buang ron kay di ko magpalupig oy, kay grabe to yung gibuhat sa ko. Mga or kita kanong bata rin practice diri. Be atong sudlon be, atong ukyon. Be, unsa kaning buang, asa kani napitang buang. Be, be. Para ning buang today. Ay hinay ito diri agi be. Ato ni siyang kabuangan ron. Practice si mga bata day. Ato ni siyang kabuangan bi. Ato ni siyang balhinon para matingaan ang mga bata nga wa na nagtudlo nila. Ato <laughs> ato na kabuangan. Aray siya. Aray dito bi. Aram buang eh. Eh. Remote ato ni remote to Art. Ato ni balhinon. So karon mga ko daghan yung mga amigo diri. Wa ni kabaw si Baba Art nga ato na sa kabuangan. Ato nang balhinon. Ato nang balhinon. Tarawa na to bi. Ato ni balhinon. Buangan be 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 para wala magtudlo ani mga bata be. Di lang tani apil ang mga bata kay kasampan ta sa mga inahan ani. Karon, ready? One, two, three. Oh! <laughs> Lapatay siya mga muslari ron na sa mga dampot ilayuan na dampot. <laughs> Oh my God! Oh, ayuan na sa kinan na naging kumpa sa kinan din ayuan na unsa na matawag. <laughs> Pasok ko na emblem na ko. Ulo, patay ko kuslari ha. Ayuan na sa kinan ni asa na kalambot. Be, ulo pito. <laughs> Be, walino na banahan mo. Ah, ready? One, two, three. Oh, ha? <laughs> Gibalik na tigaw na mga bata mo itudloy ni. Naunsa. Mo na masuk ko rin oh, mga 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 bata tudloy na. So, perfect. Dong, nara yung coach na mga tudloy. <laughs> Mo na mo ko sa bawas lagi. Patay sa ko sa ron. Ibalik ba. Oh, di ba ko matagbaw niyo? Malinon mas tiga. Wala ko sa bawas. One, two, three. Oh, ha? Dugo ng pinya to lang tuloy ng mga pinya di ba ba kay matan gyud na patay juga kuslare ron ma di ara laay. Bye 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 bye. Good item. Oh my.
Yo, shout out ko sa itong mga sulit kawander diya, no? Sila ni Boss Idol Red Duinas. Yo, shout out ko sa mga iho sa Red Bull Club. Sila ni Boss Idol Robert Vergara, Erwin Aranyas, Ading Pilausa, ang M V P das Mercado po ni Boss Idol Green Rizamparado Villasiran, ug ni Boss Idol Duwil Bagyo, ug ni Boss Idol idol nako si G R Maturan Minor. Why jump shot ya, idol? Good item. Yo, amping lang mga boss idol sa inyong basketball lang. Free away lay up tirada ba? Good item. Yo, shout out po ni Boss Idol John Maceda, no? Og sa mga taga Taguluan. Yo, shout out no, Taguluan. Po ni Boss Idol Robert Kalunsag sa Ozamiz City, sa Kalunsag family ug sa Rupinta family. Good item sa mga taga Ozamiz. Good item ata. Yo, shout out po ni Boss Idol Joel Bintain sa iyang team diya sa Interpurok sa Barangay Luok Summer League og sa ilang pinalanggang barangay captain nga si Jai Kelston Tampos. Good item og sa iyang mga konsihales. Og shout out po ni Boss Idol Ray Jaber Chewy og ni Shakira Summer. Yo, sa katong ganahan pa shout out no, just comment lang sa mong pinaka-latest nga video. Good vibes, peace and love. Tuara kay laay. Good item.